Hindi po tayo naniniwala sa sinabi ng Vice Presidente. Ang Pangulo, uulit-ulitin natin na siya po ang nagpaumpisa ng pag-iimbestiga na ito. Noon pa po ay marami ng anomalya. Since twenty twenty, sinabi na po natin na marami na pong ghost projects pero wala pong ganitong klaseng pag-iimbestigang nangyari. Hindi inalintana ng Pangulo na kung sa, sa panahon niya ito maimbestigahan, wala siyang magagawa kundi paimbestigahan to para sa taong bayan. So kung sino man yung nagsasabing walang trust and confidence, siguro siya po mismo ang maglahad kung mayroon siyang na, naka, nakakaharap na anomalya patungkol sa mga korupsyon, sa ghost, ghost students, ghost um, food packs na kinapalooban or kinasangkutan ng D B M or rather DepEd sa kanyang pamumuno, eh, dapat manguna po siya sa kanyang uh, pagpapaliwanag kung siya po ay naniniwala sa transparency and accountability. So sinabi po natin, huwag magmalinis ang hindi malinis at huwag magpakabayani ang hindi bayani.
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph Channel, mga kababayan. O, kanina katatapos lang natin mag-live at ito ngayon mga kababayan, live ulit tayo. Ah, <clears throat> para na naman sa isang reaction video natin ngayon mga kababayan. Eh, ito pag-usapan natin. Attorney Claire Castro naman mga kababayan, nagpapalaganap na naman ng fake news. Hmm. So sino na nga kaya papaniwalaan natin mga kababayan? Kahit, kasi kahit mismong Malacanang mga kababayan ay niloloko tayong mga Pilipino. Okay? O eto mga kababayan, ah, saan ito ta patungkol mga kababayan? Kasi kanina lang naglabas ng statement si former Executive Secretary Lucas Bersamin mga kababayan patungkol dito sa pahayag ni Attorney Claire Castro or sa kanyang pahayag kahapon mga kababayan during sa uh, press briefing sa Malacanang. Ito, ito, pag-usapan natin dito mga kababayan kung ano itong mga impormasyon na inilabas dito, lalong-lalo na mga sinabi dito ni uh, Executive Secretary Lucas Bersamin mga kababayan. At yung napa- napakinggan ninyo at nakita ninyo sa intro ng video natin mga kababayan, uh, ito po yung <clears throat> parte ng press briefing dito ni Attorney Claire Castro mga kababayan. And of course, uh, as expected, Duterte na naman yung binabanata niya dito. Hmm. Yan kasi, uh, well, it's it's normal mga kababayan ha, uh, na behavior ng, well, probably ng Pilipino, masasabi natin na para para maipabagsak mo yung isa, dapat siraan mo, uh, para uh, para tumaas ka, dapat maibag dapat siraan mo yung isa.
Ah, parang ganyan. Ah, di ba? Kasi alam naman nila, ah, kahit ayaw nilang sabihin mga kababayan, ay alam nila na um, ano pa rin, threat pa rin si Vice President Sara Duterte mga kababayan sa kanila. Either ngayon man or sa darating na panahon. Okay, so ito mga kababayan, puntahan natin itong pahayag or informasyon dito ni Claire Castro mga kababayan na kung saan lumabas dito na fake news pala ito. Ito, so paki-like po at share ng videos natin, then paki-subscribe din po ng ating channel. Ito mga kababayan.
President Marcos accepts resignation of Executive Secretary Lucas P. Bersamin and Budget Secretary Amenah Pangandaman. President Ferdinand R. Marcos Junior has formally accepted the resignations of Executive Secretary Lucas P. Bersamin and Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman. Both officials respectfully offered and tendered their resignations out of delicadeza after their departments were mentioned in allegations related to the flood control anomaly currently under investigation, and in recognition of the responsibility to allow the administration to address the matter appropriately. The President conveys his deep appreciation to Executive Secretary Bersamin for his steady leadership at the helm of the Office of the Executive Secretary. A former Chief Justice, E S Bersamin brought to Malacanang decades of legal wisdom, calm stewardship, and a deep respect for institution building. His contributions remain part of the foundation on which continuing reforms stand. The President likewise extends his sincere gratitude to Secretary Pangandaman, whose work at D B M strengthened the government's fiscal management, guided the timely passage of national budgets, and ensured uh, that social programs and frontline services were funded and delivered. To ensure continuity and enforce the administration's governance agenda, President Marcos has appointed Department of Finance Secretary Ralph Recto as the new Executive Secretary. Secretary Recto's long record in economic policy making, fiscal legislation, and national planning, position, planning positions uh, positions him well to oversee the day-to-day operations of government and coordinate the implementation of high-impact programs. The President has also appointed Office of the Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Secretary Frederick Go, as the new Secretary of Finance. Secretary Go has played a central role in advancing investments, strengthening investor confidence, and aligning economic initiatives across agencies. He will now oversee the country's fiscal direction and the implementation of the administration's economic agenda.
The Department of Budget and Management will now be led by Undersecretary Rolando U. Toledo, who has been designated as officer in charge. As head of the Budget Preparation and Execution Group, O I C Toledo brings extensive technical expertise in national budgeting, fiscal transparency, and budget execution. His designation ensures uninterrupted operations as the government prepares for the rollout of next, uh, next year's budget. On
Eto mga kababayan, napakinggan ninyo, ah, hindi ko na lang pinutol mga kababayan. So anong ah, pahayag dito kahapon ni Attorney Claire Castro mga kababayan? Ah, Lucas Bersamin daw at si Secretary Amenah Pangandaman ay nagtender ng kanilang resignation due to delikadesa, mga kababayan. Ay, ito impormasyon ito ha. Ewan ko lang, hindi natin maintindihan mga kababayan, bakit ayaw sabihin ng Malacanang na sinibak sila? Di ba? Kung ako mga kababayan, bilang Pilipino, maririnig ko yan sa Malacanang, mas matutuwa ako mga kababayan, na honestly, compared mo doon sa ah, ipalalabas mo na nag-resign. Or na, o ito na nga, katulad ng ganito, yung nag-resign due to delikadesa. Kasi, ang iisipin ng mga tao mga kababayan, eh alam na natin kung anong kasunod nito, kagaya ng kay ah, Secretary Manny Bonoan, na kung saan <clears throat> ah, pinag-resign si Cathy Cabral at si Manny Bonoan. Pagkatapos si Manny Bonoan ay lumap- lumipad ng Amerika. Oh, eh di, hindi na maiimbestigahan ngayon, hindi na matanong ngayon. Kato ito ngayon, pinag-resign, so anong kasunod nito? Di expect ng mga tao, di lilipad na naman ito para hindi na matanong ito mga taong to ha. Trygve Oli- Olivar, Adrian Bersamin, Executive Secretary Lucas Bersamin, sa pagkakaalam natin, sa pagkakarinig natin, pamangkin ito ni former Executive Secretary Lucas Bersamin, mga kababayan. So ito, yan yung impormasyon, again, impormasyon na galing dito sa Malacanang na kung saan yung mga mainstream media ngayon ay binabalita. Unfortunately, pumalag dito ngayon mga kababayan si former Executive Secretary Lucas Bersamin.
Oh, ito. Oh, ito, puntahan pa nga natin ito. Continue natin ito mga kababayan. Kasi tinanong pa nga dito si Attorney Claire Castro eh. Clarify pa mga kababayan. Dinoble check ba ng taga-media kung talagang nag-resign nga ba? Ito ha. Oh.
Pagtutulong-tulungan.
Ma'am, paglilinaw lamang po. Did the President ask E S and D B M Secretary to resign or did they voluntarily file their resignation?
Ayan o.
Voluntarily filed their resignations.
Thank you, Usec.
Next question.
Yan mga kababayan, voluntarily filed the resignation. Ah, ito, puntahan natin dito ang pahayag ni former <clears throat> Executive Secretary Lucas Bersamin mga kababayan. Ito, galing ito sa A B S C B N News. Ayan o. I did not resign. November nineteen, twenty twenty-five, ten fifty-four A M ito mga kababayan, na-upload three hours ago. Basahin natin mga kababayan ha. Earlier in the uh, in the day last November November seventeenth, someone called to tell I had to go as the E S. The call was not from Malacanang. Nako. Sino kaya ito mga kababayan? Sino kaya ito? Kasi dapat kung nagpag... <clears throat> Na, tingnan natin ha. Kung ikaw executive secretary ka, walang ibang makapag-resign sa'yo or makapag-sibak sa'yo mga kababayan, kundi yung presidente lamang. Di ba? Dapat yung Malacanang. Ito, may nakikita akong lihim na mensahe dito sa executive secretary mga kababayan. <clears throat> Bakit? Ha? Gumawa dito sa Executive Secretary Bersamin mga kababayan ng issue or <clears throat> nag-trigger dito ng issue para pag-usapan itong kunwari pag-resign niya. Ha? Ito oh. Kasi the call was not from Malacanang. Pwede mo namang hindi i-omit ito, di ba? Kung ikaw si Executive Secretary Bersamin, concerned ka sa kapakanan ng presidente at kung totoong sa tingin mo ay um, yung pag-resign mo or pagsibak mo ay kabubuti pa rin ng uh, administrasyon at hindi ikasisira mo at the same time, itong statement na ito mga kababayan, pwede naman niyang i-omit ito, di ba? Yet, si Bersamin, ah, sinabi pa ito para yung mga tao mag-iisip, sino kaya ito? At magtatanong kung si Sir, sino ito? Ha? The call was not from Malacanang. Most likely, hindi din ito sa Senado mga kababayan. So, ibig sabihin dito, again, gumagawa si Bersamin ng issue dito para mag-isip yung mga tao, sino kayang hindi taga Malacanang pero nagkukontrol ng mga tauhan sa Malacanang.
Well, it could be, pwede din mga kababayan na pinapalabas dito ni E S Bersamin na mayroon talagang taong outside Malacanang na nagkocontrol dito para ito yung magiging, itong mga taong to ang magiging fall guy kung sakaling papunta yung issue dito sa korupsyon, papunta dito sa Malacanang mga kababayan. Pwede rin, di ba? Well, ito possibility. Sana naman <clears throat> itong A B S, A B S C B N, kung, natan, uh, kung sila nag-interview dito or nagtanong dito kay Bersamin, sana naman tinanong kung sino ito. Ha? Kung sino ito. Alin, ito patuloy natin. I informed the president by text that I had no problem problem exiting. About two P M, the P C O reportedly announced my resignation out of delicadeza. Hmm. O yung kanina napakinggan natin galing kay Attorney Claire Castro, mga kababayan. O, ibig sabihin dito, ah, yung Malacanang niloloko tayo. Through Claire Castro. Nagpapahayag sila ng fake news dito mga kababayan. So ano pa ang ma- maasahan natin sa Malacanang mga kababayan na kahit sila mismo nagsisinungaling sa taong bayan? Paano natin papaniwalaan yung mga sinasabi nila na hindi involved dito yung presidente sa malaking korupsyon dito? Na alam natin ka, na kahit sila malalaking sinungaling mga kababayan. Hmm. Oh, yan yung argumento. Ito, ma itong mga maliliit na bagay na ito mga kababayan, mahalaga ito ngayon. Kasi isa ito sa mga basihan natin kung sino yung mga paniniwalaan natin dito. Yet, kahit na maliliit na bagay katulad ng ganito, yung pag-inform sa tao na pina, uh, tinanggal or nag-resign, yet maliliit na bagay lang yan, pero mahahalaga po yan kasi dyan po huhugutan ng pagka, pagka ano tawag nito, trust na lang para mas madali. Oh. Trust ng taong bayan. O, di ba? Yet niloloko tayo. Ito, still I did not submit any letter as of then. Until now nga pala mga kababayan. Last Tuesday, I went to O E S. I don't know ano ito. To quickly bring out my personal items and papers as well as to start a perfect transition with my successor. Before I left for home, I signed my letter expressing my submission to the President's prerogative with instructions to my staff to bring the letter to the office of the appointment secretary. Ha? I left deciding, oh, wala nang ano, may ito mga kababayan, wala nang kasunod eh. I left deciding that that would be, ito na nga ba ang huli? Uh, that would be, nako, naputol na. Putol mga kababayan. Ah, putol eh. Ah, Putol talaga mga kababayan. Well, anyway, oh. May isang malinaw dito mga kababayan na ito. Ito si Claire Castro mga kababayan, eh malaking sinungaling ito. Or ang Malacanang mismo. Niloloko tayo. Oh. So malinaw dito mga kababayan is si Executive Secretary Lucas Bersamin ay pinag pinilit na mag-resign or tinanggal. Na? Ah, kasi ako talaga mga kababayan, um, sabi ko nga, mas maganda kung talagang sasabihin na totoo na ayan, oh, tinanggal. Or talaga kung totoo nag-resign, di nag-resign. Di wala problema, di ba? Pero again, maliliit na bagay, mahalagang impormasyon na dapat sana totoo yung binabalita. Oh. Kasi kung maliliit na bagay, tapos niloloko pa lang tayo, how much more sa mas malalaki na katulad ng nakawan. Kung ang, uh, yung kat, uh, nakawan, yung delivery ng pera, eh, ang mga malalaking bagay na yan, di ba? How much more ganyan? Oh. So ito, dito, oh, barado dito si Attorney Claire Castro mga kababayan sa kanyang pagsisinungaling. Okay? So, hopefully naman mga kababayan, pinapalabas dito na sa, uh, nag-resign para daw talagang maimbestigahan. Ang nakikita ko rin naman dito mga kababayan, baka magiging katulad nga ito kay Secretary Bonoan na pinag-resign pagkatapos pwede nang umalis ng bansa mga kababayan kasi nag-resign na eh. Wala nang trabaho. Di ba? So, nakikita ko sana dito, pwede namang oh, suspended muna para under investigation or preventive suspension. O, oh, yan ang tawag. I don't know kung applicable yan sa mga ex-secretaries at saka sa undersecretaries mga kababayan, ha? Pero I think pwede. So, pwede naman ga- gamitin yan para bound pa rin sila sa gobyerno, may trabaho pa rin sila, under pa rin sila ng gobyerno, pero pwede silang, pero maiimbestigahan pa rin sila mga kababayan. Hindi katulad nito, resign na, wala ng trabaho, wala ng connection sa gobyerno, hindi na pwedeng imbitahan. Kung maimbitahan man, ang sasabihin na niya uh, sa, sa Senate Blue Ribbon Committee, kung ang sasabihin niyan ay uh, hindi na po ako miyembro ng cabinet ng <clears throat> Malacanang. O di ilusot, o, di ba? So much more na pag umalis ng ibang bansa. Well, anyway, dito na lang po muna tayo. Paki-like and share ng videos natin, then paki-subscribe.